Hi mga kapreni! Magluluto na naman ang kapreni nyo! To the highest level! Tilapia na hiningi sa kapitbahay. O di ba? Sana all. Taghirap na muna dito sa bahay kaya nanghihingi na lang muna ng pangulam. Oo kapreni, maniwala ka sa hindi. Huwag kang maniniwala. Dalawang tilapia lang ang nakayanan kasi yan lang eh. Wala na yata kaya yan na lang. Nagdikit kapreni, pinaghiwalay ko. Hiwalay na kakainin yan eh kaya pinaghiwalay ko. Ay ambot sa imo. Dalawa na lang ba naman ang piniprito? Muntik nang masunog. Ay talaga naman si kapreni nyo, kadami kasing iniisip. Iniisip ko paano ako magkakaroon ng isip. Isipin nyo yun, may ganon. At dahil dalawa lang ang tilapia kay Rui ang isa, bahala na kami dito sa isang piraso kahit mag-away-away na kami, okay lang. Siyempre, hindi mangyayari yun, ano ba kayo? May ulo pa naman ng bangus dito, hinati sa dalawa, o diba? Sana all. Ay pagkakatipid dito sa bahay. Mapapasana all ka na lang talaga, oy. May lulutuin ulit ako, hindi lang yun ang ulam namin, ano ba kayo? Kahit ganito kami, ay nako. Sinasabi ko lang talaga sa inyo na wala na akong masabi sa inyo. Haha! Magluluto ako ng gulay para humaba ang buhay. Buti pa kayo, kain ng kain ng karne. Abay sana all. Ako kasi gusto ko kumain ng karne. Ang kaso, nagpipretend akong mahirap. Kaya ayan, hindi ako bumibili. Sineryoso ko na ang pagtitipid. Ay grabe talaga ang kapre ninyo pagdating sa pagkain ay nagtitipid na. Basta sabi ko naman sa inyo, maniwala kayo sa hindi, huwag kayo maniniwala. Ay paulit-ulit naman ang kapre ninyo. Bulang lang nga pala itong niluto ko mga kapreni pero ginisa. Di na hinimay ang tilapia, basta ganyan lang yan kapreni. Paunahan na lang sa pagkuha. Oy, charot lang yan. Bawal magalit dito ha, dapat ako lang. Sorry na. At ngayon naman ay maghihimay ako para kay Rui. Alam nyo na, baka matinik ang bata. Ay bata yun, ano alam nun? Kung matanda nga natitinik eh, bata pa kaya? Wala namang pinaglalaban ng kapre ninyo. Wala lang, sinabi ko lang. Masama ba? Huwag ka nang kumontra. Wala ka rin naman magagawa. Char! Basta may isda mga kapreni, hindi kakain to ng kanin. Ako'y tuwang-tuwa nga kapreni dahil nakain nga siya ng isda. Ang hirap pakainin ng bata, pero mas mahirap yung wala kang makain pero gusto mong kumain. At si Kuya Ken umuwi ng tanghali at dito na lang siya kumakain. Hatid sundo naman siya ng tito ko na classmate niya yung anak ng tito ko na pinsan ko na tita niya. Nagets niyo? Pero may bayad siya, buwanan ng kontrata namin ng tito ko. Siyempre wala nang libre sa panahon ngayon. Katulad ng isda na to, tinik na lang, sinisimot ko pa. Ay sayang kasi kapreni, meron pa kahit konti. Ito yung isda na hinimay ko kanina para kay Rowie. Ay sayang naman kasi kapreni, meron pang mga laman-laman. Ganyan tayong mga magulang, yung tira ng ating anak ay kakainin natin. Tayo ang sisimot. Charis! Ganyan talaga ako kumain ng isda kapreni ha. Huwag kayong judgmental. Ay sabihin nyo, tinik na lang, ayaw papaawat. Eh bakit ba? Wala akong pinaglalaban. Sinabi ko lang. Lalo na yung malutong kapreni, walang tinik-tinik sa akin ay talagang kinakain ko. O diba? Ganon sana. Talaga naman. Pagkatapos kong kumain, maya-maya pinaliguan ko ang bata at diretso na ako dito. For the go na naman ang kapreni nyo sa paglalaba. O siya, hanggang dito na lang ang video-video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!